Hi guys! Papakita ko po sa inyo kung paano matanggal ang mantsa ng toyo at mantika.
Lalabhan natin ngayon ang toyong mantsa. Una, kumuha ng sponge at idawdaw sa malamig na tubig at kuskusin yung mantsa. Pangalawa, lalagyan ng sabon panglaba.
Lalagyan ng tubig, tapos papabulain, katapos naman nun, kukusutin ng kukusutin.
Tapos nito, babanlawan. Tapos isampay sa labas ng bahay. Lalabhan naman natin ngayon ang damit na may mantika. Una, lalagyan natin ng pulbos at hihintayin mamuo. Gamit ang kutsara, tatanggalin natin ang mga pulbos na namuo. Pagkatapos, lalagyan ng sabon. Sunod naman, lalagyan ng tubig, papabulain, tapos kukusutin. Pagkatapos, babanlawan. Pagkatapos, isasampay sa labas ng bahay.
Maraming salamat po.